Hindi raw naging effective ang ikinasang tigil pasada ng grupong Manibela ayon mismo sa M M D A. Hindi naman daw kasi naparalisa ang public transport sa Metro Manila.
Pati ilang mga pasahero hindi raw naramdaman ang tigil pasada. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Nagsagawa ng tigil pasada ang ilang transport group ng jeep bilang protesta sa P U V Modernization Program ng pamahalaan. Ramdam ba yan ng mga commuter?
Sa pag-iikot ko sa Marikina City, normal lang ang eksena. May mga bumabiyahe pa rin kasing jeep. Yun nga lang, kakaunti ang pasahero. Nagsuspindi kasi ng klase ngayong araw ang Marikina at iba pang lugar sa Metro Manila. Sa lahat ng antas, private at public school. Sa kabila niyan ay bumiyahe pa rin ang mga jeepney drivers. Malaki din daw ang mawawala sa kanila kung hindi sila papasada.
Malaki rin. Malaking bagay talaga may mga estudyante.
Pero tila lalo raw sila nahirapan dahil sa kawalan ng pasahero.
Hindi pa ramdam. Hindi pa. Pero yung pasahero namin, ramdam na.
Ang ibang pasahero naman, hindi nahirapan sumakay. Mas mabilis nga raw ang daloy ng trapiko ngayong araw.
Eh, hindi naman kami nahirapan sumakay. Saka mabilis. Kaya maganda nga sitwasyon ngayon eh. Hindi kami nahirapan sumakay.
Sa Commonwealth Avenue, tuloy lang din ang buhay ng mga commuter na hindi gaano nahirapan sa pagsakay. May mga bus, taxi at U V Express pa rin kasing nabiyahe. Naglabas din kasi ng mga bus para sa libreng sakay ang Quezon City Government para sa mga commuter na apektado ng tigil pasada. Hindi lang sa Quezon City, kundi maging sa Muntinlupa at Malabon. Sabi ng M M D A, bigo ang grupong Manibela na paralisahin ang normal na operasyon ng public transportation sa N C R. Base raw kasi sa kanilang monitoring, wala raw naging malaking epekto sa transportation ang kanilang protesta.
Sa huli, hindi naramdaman ng mga pasahero ang kakulangan ng jeep ngayong araw. Mas apektado pa ang mga jeepney drivers na bumiyahe dahil sa kakaunting pasahero. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.